Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binabantay na nga po ng Miami Heat, si Bronny James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang dalawang bagong player na kinuha na ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrops, ay nalabas pa lang na balita ngayong araw ng sikat na N B A insider na si Brian Windhorst, may ilang mga scout na nga na po ng Miami Heat ang nanonood sa mga college game ng anak ni LeBron na si Bronny James sa U S C. Ibig sabihin, mukhang isa rin naman nga po si Bronny James sa mga target na makuha kapag nagpa-draft na ito sa N B A sa susunod na isang hanggang dalawang taon, since plano nga po nila siyang gamitin ng kanilang team para maibalik sa kanilang lineup ang kanilang dating superstar na si LeBron James. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, kahit man nga po kakaunting games pa lang ang napaglalaro ni Bronny James sa college, ay nag-average na nga po siya agad ng six point seven points sa kanyang seventeen point three minutes na playing time. Maging ang Vice President nga po ng Miami Heat na si Adam Simon ay umamin na rin naman na ini-scout na nga po agad ng kanilang team ang anak ni LeBron James, since alam nga po nila na napakalaki ng potensyal nito bilang isang basketball player. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang dalawang bagong player na kinuha na ng Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po mga katrops ang nakakalipas mula nang tanggalin o waive nila ang two-way contract ng kanilang mga players na sina D'Moi Hodge at Alex Fudge, ay sunod-sunod na rin naman nga po ang pagkuha ng Lakers ng mga bagong players na papalit sa kanilang pwesto sa kanilang lineup. Well, unang-una na nga po dyan ay ang pagkuha nila kay Dylan Windler na isang six foot seven na guard na unang na-draft sa N B A taong twenty nineteen ng Cleveland Cavaliers. Ngunit dahil hindi nga po maganda ang pinakita nitong laro dahil sa kanyang limitadong minuto, ay two-way contract lamang nga po ang naibibigay sa kanya ng mga kupunan. At mostly nakakapaglaro lamang nga po siya sa G League, kung saan nag-average nga po siya dito ngayong season sa G League team ng Knicks ng thirteen point eight points, eight point eight rebounds, at two point seven assists sa kanyang twenty-eight point nine minutes sa loob ng thirteen games. Kasama na dyan ang kanyang ginawang twenty-three points at thirty-three rebounds sa kanilang huling laro. Bukod rin nga po sa kanya ay kumuha ulit nga po ang Lakers ng isa na namang bagong player ngayong araw na pinapirma nga po nila ng two-way contract. At ito ay walang iba kundi ang free agent guard na si Skylar Mays na huling nakapaglaro sa koponan ng Portland Trail Blazers ngayong season, kung saan nag-average nga po siya dito ng six point three points at three point six rebounds per game.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.